Base ito sa kwento ng may kanya. May kakaiba daw nangyari sa motorsiklo niya. Pakinggan natin ang kanyang salaysay.
Dinamper sa 220? Rekta?
Oo.
Rekta sa saksakan mismo?
Sinabi ko pa nga, sinabi ko, ay pwede ba yan? Sabi ko gano'n. Oo, rekta na to. Eh, tangina naman. Gumanon, no?
<laughs> Hindi talaga hindi umandar, nagputukan, may narinig kayo.
Oo, hindi na nag-ano, tapos hindi nagpabili ako kay Miss ng mga ano nga, ng mga fuse. Nag-ano na, nagkaroon na ng ano ulit, ng ilaw.
Ilaw. Ilaw.
Kaso ayaw naman mag-start kasi bago na yung battery, bibili pa ulit ako ng battery.
Ang nangyari habang siya ay nagkukumpuni ng kanyang motorsiklo dahil ayaw daw umandar nito. Napadaan sa kanilang kanto ang isang ermitanyong may galing sa pagpapagaling ng mga sakit ng kung ano-ano. Shoutout sa'yo, John Wing 12. Ang nangyari kasi sa kanyang motorsiklo ay habang kanya itong pinipilit paandarin, napadaan ang kanilang kapitbahay at ito ay biglang nagmagandang loob. Medyo may alam daw siya sa electrical. Times 10 plus 5 to the fifth power at eto na nga. Tangent, sine, cosine, 220 volts equals to 12 volts. At eto na nga, inulit isang beses pa ang resulta. Sabog lahat ng fuse niya, pati mga electronic parts na damay pa. Isa na dyan ang IC ng kanyang fuel pump, katulad nito, putok. Sakto naman na may IC tayo dito at tetestingin natin kung mapapagana natin ang kanyang fuel pump para naman hindi magtalunan ang natitira niyang buhok sa kanyang bumbunan. Sa kasamaang palad, nadamay pala ang fuel pump motor niya. Isang buong fuel pump ang bibilhin niya. Dito ay mayayakap mo talaga na mahigpit ang kapitbahay mo, Repa. Magkakaroon talaga ng road widening sa ulo mo dahil magsasalubong ang noo mo at batok mo dito. Dahil dalawang baterya na ang nabili niya, subalit ayaw pa ring umandar ng motorsiklo niya. At gagawa natin to ng paraan para umuwi siyang nakangiti. Habang iniisa-isa natin at tinutuklas kung ano ang mga na-damage, eto pa ang isa.
Pag ito nasira, 30 mil ito.
Medyo masakit talaga. Yung 30 mil mo dito, sana may sukli pa.
Papatayin na lang yung ABS. Nag-ABS na siya.
Panay putok ng fuse kahit anong palit natin, possible ito na grounded na ang kanyang ABS module.
Hindi.
Pero bigyan pa rin natin siya ng konting pag-asa.
Hindi mo kaya stock.
Sabi ko nga, ang pag-asa ay nasa QC na lang talaga.
I-convert.
Pansamantala natin gamitan ng non-ABS version 1 na ECU dahil bumigay na rin ang kanyang ECU. Eto, ang sakit talaga neto.
Ang mas masakit dito kung paano ka manghihingi sa misis mo. Dahil nga pang non-ABS ang gagamitin nating ECU, try nating mag-bypass dito. Try lang natin kung mawawala ang ABS sign, hindi na kasi natin gagamitin ang kanyang ABS module. Dito nga ay nagdesisyon siyang bibili na lang siya ng talagang ECU ng kanyang unit.
Sinubukan niyo isalpak.
Subalit sa ngayon, pansamantala ay gagamitin natin ang pang non-ABS. Dahil natatanggal natin ang ABS sign, subalit ayaw naman gumana ng kanyang speedometer. Kung kaya't nagdesisyon na nga lang siyang magsakripisyo. Sakripisyong mabubunot ang ipon mo. Eto na nga, binunot na natin dahil panay ang putok ng fuse, hindi na natin ito papaganahin. Testing muna nating paandarin gamit ang non-ABS na ECU para kahit papaano makahinga ng maluwag ang may kanya nito.
<coughs> Swerte. Yung ilaw, nailaw pa.
Napakaswerte ng may kanya dahil gumagana pa ang headlight niya. Hindi daw kasi nai-on ang susi. Medyo maingay ng bahagya ang kanyang cellphone holder. Kaya nga ang tanong ko sa may kanya dyan, alright pa ba tayo dyan?
Speedometer niya, gumagana.
<laughs> Alright.